Pao, dance. Tingin Lolo. Oh, sleep na kayo, ha? O. Sleep na, ha? Sleep na daw, sleep. Sabi ni Lolo. Hindi. Okay, Bye-bye, Lolo. Bye-bye. Ah, bye. Uh, Bye-bye, ba -ba si Sabi, Si Pao, Pao, oh. bye bye <laughs> bye bye Bula. bye bye uh, bye yun, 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 si Lolo. bye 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 mahabulsi paw-pawa ah. oh paw paw tigni tu mo sarili, oh. Ikaw ba yan ah ah, ah. <laughs> oh, sabi ni bio bener Oh, galed ating kah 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 Oh, yes, him. Hey. Ang galing naman talaga ni. Oh, what's that? What's that? What's that? Yeah. Ah, tang. Ang galing <laughs> Yes, tang. O, si, si oh, si Al, si Pao Pao, naiyak o na-cry. <laughs> babay ka na, babay. Babay ka na sa vlog. sabia. Babae Babay ka na sa vlog. Hindi din. Oh, hindi din, no? Oh. Hindi I iya kaya no, ahabol? Ay! Suri! Andali. Kita si Lolo. Oh, malis na si Lolo. Ah. <laughs> oh, tingin ang dalawang bata. Sandolo, wala na. dance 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 a dan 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 a dan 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 a dan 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 a dan dan Oh, Rabia, dance a dan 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 a dan dan Oh, matulog na kayo, oay matulog na ainy dalawa, Rabia. orabia, oay eksasyosipopo, eksasyosipopo, dan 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 a dan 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 a dan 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 a Hoy, Hoy, dan Oh, one more. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. dun. Eh. <coughs> May isa oh. Sabi ya. Dead ma, si Sabi ya. ang alaga kong dalawa. Ayan. tulog ka na rito sa tabi ni Lola, ha? O, oh, tulog ka na rito nga. Si Ate Rabia, o, mo na ito Ay, na. Ayan, ayan. Mami! Ayan, Ay, ako. Umangon na uli si Ate. Ate Rabia, mami. Ate Rabia? Ha, uh, hindi na magalaga ng dalawang bata. Oh my God. Ay! Shh. Ako na lang kaya ang matutulog. Si Lola na lang matutulog. Sleep na, sleep na. Sleeping time na. Bye. Uy, mami. Uy, mami. Mami ba, mami? Ang, ang ano naman, lola lang, lola. Lola. Oo. Oh. Ha? Aja. Ewan. Oh. Ano sinasabi ni ate Pau-Pau, oh, no? oh Oh, Si ate Rabia, nagpapakyot. Oo, oh, yan, yeah, no? Oh. Oy, hindi, uh. Ay, hindi. Ay, ano rin sinasabi ni ate Pau-Pau, oo. Oh.

kinuha na. O, oh, kinuha na niya, no. Oh. Ay, babay na. Babay na ha. inaano mo yung tripod. Si Kalikot Girl to, eh. Oh. Si Kalikot Girl. Babay na, babay na. Babay ka na, o, oh. babay. Babay ka na, dali. Babay. Babay. Babay po, babay. Naglilikot si Rabia. Spider. Wow. Nakabuka talaga, bebe. Kabang nanonood. Ha. Ah. Ah. pa ka pa baby niya no. <laughs> ah, te na teg. Sa TV.